透過中西醫協作，為市民提供更全面嘅醫療。
Hi guys, so nasa Tung Chung na ako kila tita. So naghahintay ako ngayon dito sa baba. At ito pala yung aking ipapakargo ngayon. Tapos meron pa doon guys, pinay-storage ko kaya sa Tsuen Wan pala ako magpapakargo. So hintayin muna natin sila tita. Ayan, sasamahan nila ako magpakargo. So update ko kayo pag nandito na siya. Hi guys! So nakasakay na kami ng bus. Kasama ko si Auntie Mian at nandito si Auntie Edith. Ayan! <laughs> Kasama ko na naman sila guys. So magpapa, ano ako ngayon, magpapa-box. Sasamahan nila ako. <laughs> So ayan guys, update ko kayo mamaya kapag nandun na kami sa Tsuen Wan. So yun lang muna. Guys, Si Edith nandun sa likod. So andito na kami sa Tsuen Wan. At ito, oh, ipapa-box ko. At meron pang dalawa dun. So kukunin ko mamaya. So update ko kayo mamaya guys pag nagpa-box. Magba-box na ako. Okay, sige. Yan, bibili muna daw si tita ko ng box. So yun lang muna guys. Update ko kayo mamaya ha. Ate Jimmy, nag-ano kanyak niya ako
Hi guys! So, andito kami ngayon sa Tsuen Wan at sa gustong magpakargo guys, pumunta kayo dito sa ano sa baba lang po niya yan, sa M T R banda, bungad lang po niyan, sa baba po. So sa gustong magpakargo, cargo na kayo guys. So mas malapit kasi yung Tsuen Wan sa Central. So ayan guys, um, ito pala yung ginagawa namin is pagpapak. Sa akin pala itong ano na to guys, mga gamit na to, sobrang dami kape. So jumbo lang yung kinuha ko kay kasi hindi naman sana ako magpapakargo guys, kaya lang binigyan kasi ako ni amo ng mga gift. So sabi ko hindi ko kasi madadala yan. Alam nyo naman sa Pilipinas, diba? So ayan. Buti na lang talaga guys na meron sila tita ko at meron akong kasamang magpack. Ito talaga mga tita ko is maaasahan sila kahit na ano bagay. Pasalamat na lang talaga ako at ito yung mga tita ko kasama ko dito sa Hong Kong. Saka guys, grabe ang dami kong mga gamit at naipon-ipon na kada sweldo. Ayan. Makabili-bili tayo kahit kaunti-kunti. Kasi, ba, kasi alam nyo guys, kaya Uh, ano, nagpa-cargo na ako ngayon guys kay matapos na yung kontra na, kontrata natin. Sorry, kontrata pala. So, patapos na yung kontrata natin guys at mag-exchange employer na tayo kasi hindi na tayo kailangan ni amo. Ganito dito sa Hong Kong guys, kung makikita nyo, kada Sunday dyan sila sa gilid ng mga ano, ayan o, kita nyo ba? So, ito na yung aking ano, mga gamit. Labing dami pa niyan guys. So, mga shoes, bags, ayan. So, pack na naman tayo ulit kasi nga <laughs> sobrang dami nito. Yung nakaraan guys is yung si tita ko ang nagpakargo. So, hinelp ko siya. Kami dalawa. Dalawa yung kasing naka-yellow guys is pinsan ng tita ko. Ay, pinsan ng, oo, pinsan ng tita ko at ni papa ko. So, yung nakaputi, kapatid ng papa ko. Kaya, ayan. So, kada Sunday guys is lumalabas kami at sila lang talaga yung kasama ko. Tingnan nyo naman guys. Grabe, ang dami talaga akong mga gamit. Alam nyo ba guys, mas maganda talaga dito sa Hong Kong. Kung sin kung gusto nyo mag-apply guys, apply na kayo dito sa Hong Kong guys. Maganda talaga siya dito kumpara doon sa Saudi. Ayan. Sa Hong Kong kasi, meron kang isang T O every week. Ayan, pag sa Saudi kasi guys, hindi nila sinusunod yung kontrata mo. Dito talaga sa Hong Kong, isinusunod nila yung kontrata mo. Kaya dito ko gusto uh, mag-abroad guys. Kaya dito, yung, di, dito rin yung mga tita ko. So, ayan guys, sobrang init dyan guys. So, inano ni tita ko yan guys. Uh, grabe sa sobrang dami nito guys. Hindi na alam kung paano gagawin. Ayan, inano ni tita ko yan. Kasi wala naman kasi akong babasagin na mga binili. At marami na kasi ako sa bahay guys, mga babasaging mga baso, pinggan, ganon. So, hindi na ako bumili. So, may mga binili ko na lang guys, mga gamit, at mga damit, shoes, ganon, bags, ayan. At saka, nakita nyo naman yan, inalis na ni tita ko yung mga yan. <laughs> Hindi sana talaga ako magpapakargo guys, kaya lang, no choice ako kasi mayroon kasing binigay ni mga amo ko sa akin. So, kagaya na lang ng, ano, ng, yan guys, kagaya na lang ng hanger, yung nakita nyo kanina, sobrang daming binigay sa akin. Kaya, ayun, ipinakargo ko na lang siya. At ito mga damit ko na iba na hindi ko na nagagamit. So, sabi ko nga, sabi nga ni tita ko, sige, lagay mo na dun lahat para isahan na lang. So, ayun guys.
Grabe, buti na lang talaga at meron tong dalawang to na tumutulong sa akin kung kailangan ko sila. Kasi hindi ko talaga maano mag-isa yan guys, sa sobrang init pa. Grabe, dito sa ano, pagdating ng summer, grabe, sobrang init talaga guys. So, yun nga, kinuha ko naman yung phone ko, naayos ko guys, kay kala ko hindi kami kita. <laughs> Ayan, grabe guys, sobrang dami talaga ng mga gamit ko, mga nabili kong shoes, mga yan. Pinatay ko na dyan kasi nga, patapos na tayo ng kontrata. Sa mga balak mag-abroad pa dyan, guys, ganito lang yung gawin ninyo. Kasi lahat naman ng mga kunyang is ganito yung mga ginagawa. Usually madami yan guys, marami sila nagpapakargo at dyan, din kami nagpapakargo. Meron din naman sa, ano, sa Central. So, mas maganda kung sa akin kasi guys dito sa Tsuen Wan. Kasi mas malapit sa akin kaysa Central. Kasi sa Central guys is malayo na siya.
Tapos na ako! Tapos na! Grabe, ang galing talaga tong dalawa. Jumbo lang siya, guys. Grabe, ang init.
So yan guys, sumasayaw kami dyan ni Tita kasi tapos na kami sa ano, pagpapakargo. Ah, dito pala si Kuya, yung nagtitip. Tinawag ko pala siya kasi hindi po namin kaya na itip yan kasi bulky po siya. So, ayan, ang galing talaga ni Kuya mag-tip. <laughs>
Video. Hi ka, kuya! Hi!
So yan guys, kita nyo naman siya, super bulky talaga. Buti na lang andyan si Kuya. Sabi ko kay Kuya, Kuya! <laughs> Ayan, kita nyo naman, sobrang bait talaga ni Kuya. So ayan, sumasayaw-sayaw pa ako dyan guys. Ah, thank you Lord kasi tapos na yung ating pagpapakargo.
Hi guys, so kain tayo. Mm. Ante, ante. Ah. Ante Mian. Kain na naman guys. Kain tayo guys. Update ko kayo mamaya. Okay na? Hi guys! So, andito ako ngayon sa agency, City Member. Dito lang ako makikita sa um, Tsuen Wan. Ayan. Liksang Plaza. So, sa gustong mag-apply po, ayan. Dito na kayo. Dito ako nag-apply guys. Sana meron akong makuha magiging amo. So, yun lang po.
First floor. First floor. Hi guys! So, ayan, pauwi na kami ng Tung Chung. So, doon muna ako mag-standby muna ako doon guys ng one hour. So, bago ako uwi ng Tsuen Wan. So, thank God kasi natapos na yung problema ko. Nakapagpa-box na ako. And then, kanina is nagpa, ano rin ako sa agency guys. So, hintayin ko lang kung merong tatawag sa akin na bago kong employer. So, ayan, nandyan pa din si Tita. Sila pa rin kasama ko. At saka si Tita Edith. So, yun lang guys. Update ko kayo mamaya pag nasa Tung Chung na ako. Hi guys. So, pauwi na tayo. At nandito na tayo sa tren. Ayan. So, sobrang pagod. So, yun lang for today's video guys. At salamat sa panonood. So, yun lang po.